Sandali lang.
Bakit?
Para naman maalala mo ko lagi kahit nasa malayo ka.
Ikaw naman. Oo. Mare.
Sino yan?
Uy!
Uy! Pare! Pasok ka dito! Kamusta ka na?
Oo, okay lang, mare.
Ikaw, miss na miss na kita.
Ikaw rin naman. Namiss ko eh. Eh, siyempre, alam mo naman, busy tayo. Kaya ngayon lang ako napadpad. Ilang weeks rin tayo hindi nakakagawa ng content, mare.
Yun nga eh. Akala ko nga pare, nakalimutan mo na ako. Tatampo na nga ako sa'yo.
Ikaw ba makakalimutan ko? Eh, loves na loves kita, mare.
Talaga ba?
Siyempre naman, ikaw talaga, oh. Kaya nga nandito ako para manghingi ng paumanhin sa'yo dahil ilang weeks tayong hindi nagkita. Kaya ngayon, binilang kita ng Scarlet Snow Skin, mare.
Wow, Scarlett!
Oo, mare.
Patingin nga ako, pare.
Tingnan mo. Tingnan mo kung gaano kaganda yung Scarlet Snow.
Wow! Ito nga yung Scarlet Snow na gusto ko, pare. Ito yung glow booster nila.
Oo, mare, kasi lahat ng mga ingredients niyan is natural.
Yung nga, pare, ito nga umi, nakalagay nga na with reduced L-glutathione and oral sunblock technology.
Oh, flavor niyan, mare, milky ube. Masarap yan pagka tinikman mo.
Oh, yun nga, pare.
Hindi lang yan, mare. Meron pa. Tingnan mo.
Wow, ito yung favorite ko.
Yan ba yung favorite mo, mare?
Oo, pare, kasi may ano to, may L-carnitine and biotin.
Ayan.
Tsaka itong package nila, lahat ng to is may 80,000 milligram hydrolyzed marine collagen lahat. Pare, salamat, pare.
Eh, siyempre, mare, alam mo naman.
Kakatouch naman.
Loves na loves kita, mare. Kasi nabanggit kasi sa akin ni kumpare na gusto mo nga daw magpabili yan. Kaya inunahan ko na si pare. Nandiyan ba sa taas?
Wala eh, kakalis nga lang eh.
Sakto, Saktong-sakto, ano, mare, baka gusto mong tikman yung Scarlet Snow Skin natin dyan.
Saktong-sakto. Oo, pare, titikman ko muna tong ano nila, Milky Buko Pandan.
Masarap yan, mare, pag natikman mo. Yan, yan.
Pare, paabot naman ako ng tubig dyan.
Ah, tubig, oh. Oh, tikman mo yan, mare, kung gaano kasarap yan.
Wow. Ang bango niya, pare.
Mabango talaga yan.
Parang ang sarap-sarap nito inumin talaga, pare.
Tikman mo kung gaano kasarap yung Scarlet Snow Skin natin. Ano, mare?
Ang sarap, pare.
Ay, ang sarap. Ganyan ako magmahal sa iyo.
Yun na nga, pare. Akala ko di mo na ako dadalawin dito.
Ikaw naman, mare, huwag ka na magtampo. Alam mo namang nabisi lang ako kaya hindi kita nang pasyalan agad-agad.
Eh, ano ba kasi yung pinagkakabisihan mo, pare?
Eh, siyempre, alam mo na, eh, lagi ko ngang iniisip kahit nandun ako, eh, ikaw, dahil nga miss na miss na kita, mare. O, ano?
Ikaw, pare, kailan tayo makapag-content ulit?
Eh, bahala na, mare. Paano yan, eh, tutuloy na ako, may pupuntahan pa ako, eh. Ha?
Sige, pare, ingat ka, ha. Dalawin mo ko ulit, ha.
Siyempre naman, mare.
Ay.
Ano? Dito na ako, ha?
Ay, sandali lang, pare.
Ha?
Sandali lang.
Bakit?
Para naman maalala mo ko lagi kahit nasa malayo ka.
Ikaw naman. Oo, anong gagawin mo, mare? Ha?
Oo, pare.
Ikaw naman, mare.
Huwag kakalimutan, ha.
Siyempre naman, mare. Ikaw pa.
Sigurado ka, pare. Balikan mo ko, ha.
Oo naman, ikaw, alam mo na. Loves na loves kita. Ano, mare, dito na ako, ha?
Ah, sige. O, pare, ingat ka sa pag-uwi mo, ha?
Salamat sa pabaon mo, ha? Lagi kitang maaalala.
Siyempre, ikaw pa.
Pa, bye-bye.